Ang katotohanan, kulang na kulang pa ang education budget. Handyan pa rin ang 6.7 billion budget cut sa 25 state universities and colleges. Andyan pa rin ang some 140,000 classroom deficit kahit matapos pa yung 20,000 or so tinatarget ng Administrasyong Marcos na maitapos sa susunod na taon. At nariyan pa rin yung patuloy na pagtaas ng tuition, patuloy na pagkakamkam ng pera dahil hindi enough at hindi sufficient yung funding sa karapatan ng kabataan na mag-aral. Kaya dahil tumitindi ang galit ng kabataan, tuloy po tayo sa ating paglabas ng aming mga paaralan. Sa October 17, ilulunsad po ang National Day of Action sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pero dito po sa Metro Manila, decisively lalabas po ang mga eskwelahan sa U-Belt at magko-converge po sila patungong Mendiola. Iniimbitahan po namin ang pinakamaraming kabataan na hindi tanggap na patuloy ang pagnakaw ng kinabukasan namin, na lumabas po kasama natin mag-participate sa National Day of Action sa October 17. Inoorganisa po to ng isang malapad na Youth Alliance na tututol po sa korupsyon. So, kita-kits po tayo sa October 17. Ito po ay magsisimula ng 3 p.m. Lumabas ang mga schools at 4 p.m. ay magdudulo po tayo ng programa sa Mendiola. So, tuloy-tuloy po tayo sa ating gawain at syempre ang kabataan ay titindig para sa kinabukasang deserve namin.